Guys, panoorin po natin ang ginanap na patimpalak o kayak challenge na kung saan magaganap ang patagalang paglubog sa drum na puno ng yelo. Panoorin po natin kung sino sa kanila ang tatagal o mananalo. Marami po ang umenter dito. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na po tumagal ang iba. At sa finals, dalawa na lang ang natitira at sila po ang maglalaban. Panoorin natin, guys, kung sino ang mananalo sa kanila. Ayun, hindi na tumagal ang isa. Pero ang isa, inaantay kung hanggang anong oras ang itatagal niya sa paglubog sa drum na kung saan puno ng yelo. Malaki po ang premyo dito, guys. Milyones. House and lot, taas sasakyan.
2001, 2002.
Umabot ng 2,000 ton bilang bago siya umahon. Grabeng tagal. Kaya naghahamon siya, guys, kung sino raw ang pwedeng lumaban sa kanya. Ayan, mag-message lang po kayo para maiparating natin sa kanya. Dito lang po yan sa Amabel Homes, Llano, Caloocan City. Pero nangitim siya, guys, hindi siya namuti. Sa sobrang tagal ng paglubog niya, guys, ayan, halos wala ng yelo. Natunaw na. Siguro mga 5 oras bago siya nakalubog, bago umahon. Tuwang-tuwa siya. Grabe. Halos wala na rin tao. Dahil sa tagal niya nakalubog, guys, wala na, pinag-iwanan na siya. <laughs> Wala na.